Eto na nga mga kapatid, wala na ang mga luxury cars ni Zaldy Co na nakaparada sa parking space niya sa isang condominium sa Bonifacio Global City o B G C. Ayon sa mga source, dati itong may apat na luxury cars kabilang ang isang Mercedes Maybach S five eighty at Cadillac Escalade. Ayon sa mga nakakita, dati nakaparada ang ilang mamahaling sasakyan ni Co sa lugar na iyon, ngunit matapos ang mainit na diskusyon sa Senado, tila bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Sa mga hindi nakakaalam, hindi basta-basta ang mga sasakyan na ito dahil ang Mercedes Maybach S five eighty ay nagkakahalaga ng two hundred three thousand dollars o humigit kumulang eleven point six million pesos. Samantalang ang twenty twenty-five Cadillac Escalade, bagong-bago, ay nagkakahalaga naman ng ninety-six thousand dollars o halos five point three million pesos. Bukod dyan, ang mga dose-dose ng bodyguard ni Zaldy Co na madalas nakikita sa lugar ay hindi na rin muling nakita pa. Ayon pa sa mga nabasa ko at nakikita sa social media na si Zaldy Co at ang kapatid nito ay wala na sa bansa. Ito ay umiskerda na matapos ang matinding tensyon na nagaganap sa Senado ngayon. Base sa House of Representative Records ni Zaldy Co, hindi ito dumalo sa plenary session mula nang magsimula ang twentieth Congress. Sa unang araw ng session, July twenty-eight, twenty twenty-five, doon dapat pumasok ang lahat ng kongresista para bumoto sa bagong speaker at dumalo sa mga plenary o pagtitipon. Pero ayon sa record, hindi nakita si Zaldy Co mula noon hanggang katapusan ng August twenty twenty-five. Para mas malinaw, ay papakita ko ang breakdown ng kanyang attendance. July twenty-eight, twenty twenty-five, ito ang unang session ng twentieth Congress. Sa araw na ito, ang lahat ng kongresista ay inaasahang dumalo dahil pipili ng bagong Speaker of the House. Pero si Zaldy Co ay walang attendance, parang hindi siya pumasok o hindi na isama sa listahan. July twenty-nine, formal na nagpabatid sa House na hindi makakadalo si Zaldy Co. July thirty, formal na nagpabatid sa House na hindi makakadalo. Sinundan ng August four, hindi dumalo at walang abiso. August five, hindi dumalo at walang abiso. August six, hindi dumalo at walang abiso. August twelve, hindi dumalo, excuse. August thirteen, hindi dumalo, excuse. August eighteen, hindi dumalo, excuse. August nineteen, hindi dumalo, excuse. August twenty, hindi dumalo, excuse. August twenty-six, hindi dumalo, excuse. August twenty-seven, hindi dumalo, excuse. Ayon dito, na ginamit niya ang Section seventy-one, Rule eleven ng House Rules Handbook na nagsasabing ang isang kongresista ay maituturing na present kung kapatid ah, Kung dumalo siya sa isang committee hearing o nasa isang official mission na inaprobahan ng speaker. Pero ang problema, alam nyo kung ano, hindi na miyembro ng anumang committee si Zaldy Co. Kaya hindi malinaw kung bakit palagi siyang excuse kahit wala namang komiteng kinabibilangan.
Mister Speaker, I move to declare vacant the position of Chairperson of the Committee on Appropriations.
Si Zaldy Co ay wala ng committee membership mula pa noong natanggal siya bilang appropriation chair. Kaya kung excuse siya, anong mission ang pinupuntahan niya? Kaya marami ang mga nagtatanong, where is Zaldy Co? Kasi sa papel, excuse siya, pero sa aktwal, walang malinaw na dahilan kung bakit hindi siya pumapasok. May iniiwasan ba siya o ayaw niya lang tanungin tungkol sa bilyong-bilyong pisong flood control project na nakuha ng kanyang kumpanya? Ang kawalan niya sa pagdinig ay nagdulot ng maraming tanong. Bakit wala siyang malinaw na pahayag? Bakit hindi siya humaharap kung wala naman siyang dapat itago? Sa ganitong sitwasyon, lalong nagiging palaisipan sa publiko kung wala naman pala siyang ginawa, bakit hinaharang ang lahat ng investigasyon at pag-imbita sa kanya sa Senado? Tama ka, may iilan dyan na tila ayaw papuntahin sa Senado si Zaldy Co. Hindi ko rin alam kung bakit, pero isa lang ang nasa isip ko na baka kasabwat sila sa mga kaganapan na nangyayari. Ayon pa sa mga nabanggit na ngayong twenty twenty-five ang pinakamalaki sa lahat ng korupsyon na naganap sa kasaysayan ng Pilipinas dahil ayon na rin kay Toby Tiangco, merong naganap na pagdadagdag ng pondo. Ito yung insertion sa BICAM. Ibig sabihin, dagdag na pondo na isinama sa budget habang nasa bicameral committee. Ang insertion o pagdaragdag ay nakapangalan daw kay Congressman Zaldy Co bilang proponent. Ang halaga nito ay three point eight billion pesos. Grabe, napakalaking halaga nito. Pero kahit ganun kalaki ang halaga, ayaw siyang imbitahan bilang resource person sa Senado para magpaliwanag kung paano nailagay ang ganito kalaking pera sa kanila. Tingnan mo na lang dito kapatid, ang twenty twenty-five N E P o ang National Expenditure Program. Ito ay ang panukalang budget na isinusumite ng Malacanang sa Kongreso at nagkakahalaga ito ng two billion five hundred thirty million. At ang G A A naman o ang General Appropriation Act, ito ang final na budget na inaaprobahan at nagkakahalaga ng twenty billion nine hundred ninety-nine million. Tingnan mo yung total addition, nadagdagan siya ng eighteen billion four hundred sixty-nine million sa isang distrito lang. Grabe. Sa ibaba naman ito makikita ang N E P na one billion five hundred eight million five hundred eighty-three. Pagdating sa G A A, lumobo na ito ng twenty billion seven hundred million four hundred twenty-nine. Nadagdagan siya ng halos nineteen billion two hundred eighty-six million eight hundred forty-six thousand. Grabe, napakalaking halaga nito at sa ibaba niyan, makikita din natin ang BICAM at Small Committee. Ito ay nagpapakita ng malaking dagdag pondo sa pagitan ng N E P o ang proposal ng Malacanang at G A A na final budget at paano kaya ito nangyari. Ito ang gustong malaman ngayon ng ilang kongresista dahil hindi naman pwedeng kusa na lang itong napunta sa G A A at nadagdagan ng walang may alam. Napaka-imposible nun, kaya naman isa si Tiangco na gustong maimbitahan si Zaldy Co sa Senado para malaman kung ano ang nangyari. Pero yun nga, mukhang hindi tatagos dahil may iilan na pumipigil dito tulad nito.
Mister Chair, yun na nga ang problema, no? Nung unang ginawa to, um, I was against it. How can we investigate ourselves? That is the primary question. So kung ang isang congressman, sabi nyo kanina, kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Eh kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, eh di ibig sabihin sa, sa, sa usapang to, exempted ang congressman. So paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo tutuloy? Number one. Number two, Mister Chair, here is the U S B. Sinasabi, papaano nagkaroon ng insertion. Under the name of Congressman Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent siya is thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand. And we do not want to invite him as a resource person.
M- Mister Chair, sorry.
Com-, Comsec, Comsec, pwe-, can you show this? Para lang sabihin hindi ako nag-invento.
Yeah. Mister Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang.
I have the floor.
Yeah, but Mister No, Mister Chair.
I have the floor.
Just to, on the record,
I have the floor.
Please, please.
On the record, Mister Chair, we did not refuse to
I have the floor.
Suspend.
invite.
I have the floor.
Mister Chair, motion to suspend.
Suspend.
Mister